Ipantay nyo lang po yung guhit ng palad ninyo na yan, ay yung daliri nyo na yan. Oh. Pag yan po hindi pantay at saka yung guhit, so ibig sabihin po, yun po ay may sapi o sinasabing dapyo kung tawagin sa amin. Kaya dapat po pantay. Yan o. Dapat po kasi pantay. Yung daliri po na maliliit na yan. Pag hindi po tumama yung guhit niyan, saka yung dulo na yan dyan sa parehas, yun po ay may dapyo. Yan, magandang araw mga ka-idol. Dito na naman tayo sa kabundukan. Tayo ay mag-iigib ng tubig na naman mga ka-idol. Yeah. So ito mga ka-idol, oh. Iigib ulit tayo dito sa puno ng bukal na ito mga ka-idol. Ah, medyo mahina mga ka-idol, kaya lang hindi na natin gagalawin kasi maliit lang naman iigibin natin eh. Iigiban, lalamnan. Kaya madali lang mapuno ito. Yan. So kayo baga mga ka-idol ay naniniwala din baga sa nuno mga ka-idol? Alam niyo baga mga ka-idol, ang nuno ay napakarami. May kanya-kanyang tirahan at marami kahit saan lugar. Diba? Dahil ang nuno ay hindi natin nakikita. Pero kung tayo ay marunong sa nuno, eh marami tayong pwedeng gawin. May pangontra at meron ding salita na pwede natin sabihin. At yun yung mga salita na meron tayo kahit man lang uh, ilang words. Ganun lang ang pag-ano sa ating pagmahal sa mga sapa. So minsan kasi hindi natin namamalayan na tayo na pala ay kung tawagin sa amin ay nadadapyuhan. O, di ba? At sa pag uh, ano naman ng nuno ay merong sinyalis yan. Halimbawa, meron kang uh, may itim na parang parang uh, kurot sa mga paa, kamay, kung saan saan. Medyo may itim, ayun po ay kung nakukursunadahan na kayo niyan. Nitong nagmamay-ari ng sapa o nung nagmamay-ari ng lugar na ito, yung nuno.
Ang sarap ng tubig. O, di ba? At yung nuno naman po mga ka-idol ay ah, yan po naman ay madaling pakiusapan. Pero mas maganda, meron ka po talaga na ah, salita na sasabihin sa mga nuno at nagmamay-ari ng bukal na yan. Kasi lahat ng tao ay may kanya-kanya po namang pwedeng sabihin dyan. Eh, sa amin po ay meron din po kaming ginagamit at kanya-kanya bawat tao na nagmamay-ari ng salitang ganyan. At dito po sa akin ay may salita rin po kami na aming ginagamit. At pangontra pwede rin. At meron po kaming pangontra dito, yung nasabi namin na dalugdog. Yung dalugdog po na yan ay makikita po sa gubat o kaya sa tabing ilog. Yun po yung bunga ng matitinik. At yun po yung buto nun na bunga ang kukuhain natin. Yun po ay kalug. Yun po yung dalugdog na kung tawagin dito sa amin. Yan. Dapat po talaga magpatabi sa mga sapa-sapa, lalo po ngayon nagkakati na ang mga ilog at sa mga sapa na yan. At may mga salita po tayong sasabihin dyan. Uh, abangan nyo po yung sasabihin ko sa video na ito. At kung halimbawa naman po kayo po ay nanununo mga ka-idol sa isang sapa o kung saan man lugar na pumunta kayo, at kayo po nga ni ay parang napansin nyo na kayo ay may mga kurot-kurot sa katawan, eh ipantay nyo lang po yung guhit ng palad ninyo na yan, ay yung daliri nyo na yan. Oh. Pag yan po hindi pantay at saka yung guhit, so ibig sabihin po yun po ay may sapi o sinasabing dapyo kung tawagin sa amin. Kaya dapat po pantay. Yan o. Dapat po kasi pantay yung daliri po na maliliit na yan. Pag hindi po tumama yung guhit niyan saka yung dulo na yan dyan sa parehas, yun po ay may dapyo na po yun mga ka-idol. Yun po ang pagtingin po sa mga ano ng nuno. <clears throat> At may mga sinyalis po nga niya yung may itim sa iyong katawan. So yun po ang ating tatandaan mga ka-idol.